Mag ABOG ng pato ng wild duck sa kimpala ni Lolo. Kami ni Lolo. Itong oras. Si Lolo, oh. Makita. Ng araw. Abog ng pato. Gala-gala lang sa laot. Wala namang pato. Tapos may dalang pangpatingting. Yung pangpatingting, oh. Tunugin ko. Ito. Tukso daw, wag daw, sabi ni Lolo. Ah, si Lolo. Lolo! Shout out kay Lolo. Bye. Abog ng wild duck. Wala namang pato. Eh, yung lambat. Wala naman laman, lo. Eh, yung namin, oh. Wala naman laman, lo, kabila. Oh, nipis ng laman, lo. Nipis ng laman. Ay, yung buwan, oh. Kitang kita yung buwan. Buwan, buwan, buwan. Ikot. Ayun, yung stick mo. Ikot. Ayun, oh. Alam ni Lolo. Ito, banda, maraming laman sa kabila. Kailan malaman to, lo. Ito, malaman din to, malaman. Ayun, pato, oh. Ay, di na makita magalipad. Ayun, oh. Liit. Ayun. Patong itim. Ito, malaman na, oh. Oh, malaman na siya. Oh, dami ng laman. Uh, yung lambat namin dito. Kimpal. Uh, tapos sa kami latag sa stick. Tapos namin pakain sa kayo na sa restaurant. Wala naman pato. Sabi ni Lolo, wag daw patingtingin. Kasi wala naman ng pato. May pato ng patingtingin. Ito, malaman tulo. Oh, malaman yan, oh. Oh. Yan ang lambat ng mga buya-buya. Malaman na siya. Mm. Ay, yung dalawa.